Iba talaga ang mga Pinoy kapag diskartihan lang talaga. Magagaling ang mga Pinoy. Init na init na siya, oh. Pawis na pawis na, wala siyang maliluman. Kaya gumawa siya ng paraan para makakuha siya ng lilom. At sakto naman, nakakita siya ng bakal sa kapayong na nasa basurahan. Kinuha niya at dinala niya dun sa may ginagawa niya. At sabay tinusok niya yung bakal, binuksan yung payong nasira. Iba talaga ang mga Pinoy kapag diskartihan lang talaga. Matatalino talaga.